Kalusugan ay kayamanang totoo. Ako si Arlene para sa Health Real Talk. Have a nice day, everyone.
Hello mga ka-Health Real Talk! Kilos mo, gestures at ang kaugnayan nito sa kalusugan. Mga ka-Health Real Talk, hindi lang salita ang makapangyarihan, pati ang ating kilos at galaw ay may direktang epekto sa ating kalusugan. Minsan, mas malakas pa ang mensahe ng katawan kaysa sa bibig. Epekto sa utak at emosyon, kapag nakayuko ka palagi, parang sinasabi ng katawan mo sa utak, nalulungkot ako. At ang resulta, tumataas ang risk ng stress at depression. Pero kapag tuwid ang tindig at may ngiti, nagpapalabas ang katawan ng happy hormones tulad ng serotonin at dopamine. Ang simpleng pagkilos ng may sigla at nagpapadala ay nagpapadala ng signal sa utak na okay ako kahit stress ka. Epekto sa katawan. Open gestures, bukas ang mga kamay, relaxed ang balikat ay nagpapababa ng tensyon at nakakatulong sa sirkulasyon ng dugo. Closed gestures ay nagpapataas ng stress response, nakakadagdag at nag- sa, sa pagkapagod. Pagkilos ng madalas, tulad ng paglakad, pag-unat, paggalaw ng kamay, nakakatulong para maiwasan ang stiff muscles at back pain. Epekto sa relasyon at stress. Isang yakap o tapik sa balikat ay nagpapalabas ng oxytocin, ang bonding hormone na nagpapababa ng stress at nagpapalakas ng immune system. Kapag eye contact at open posture ang ginagawa mo sa kausap mo, mas nakakapagbuo ka ng tiwala at nagiging mas maayos ang komunikasyon. At ang practical health real talk, practice good gesture, hindi lang para magmukhang confident, kundi para rin bumuti ang paghinga mo at circulation. Smile often. Kahit pilit sa una, nakakahawa at nakaka-trigger ng happy hormones. Used hand gestures, nakakatulong sa memory recall at focus, kaya effective ang mga teachers at speakers na expressive. Move frequently. Huwag hayaang nakaupo lang at ng matagal, tumayo at mag-inat-inat every hour. Offer safe, positive touch, yakap, handshakes, simpleng tapik. Pampagaan ito at pampalakas ng samahan. At ang Health Real Talk, ang ating mga kilos at galaw ay hindi lang simpleng body language. Ito ay salamin ng kalusugan at gamot din para sa katawan at isip. Kung gusto mong gumaan ang pakiramdam, simulan sa simpleng kilos. Ngumiti, tumayo ng tuwid at magbigay ng yakap. Ako po si Arlene para sa Health Real Talk. Have a nice day, everyone.